Hi guys! Welcome po sa panibagong episode ng ating vlog. Senator Loren Legarda, bakit binabanatan ang Dolomite Beach? Anong dahilan? Ha? Bakit ka against sa Dolomite Beach? Alright, ito po yung sinabi niya. Simula pa nang ginawa yung Dolomite, ay hindi ko nakikita kung anong kahalagahan yan. Hindi niya raw nakikita na mahalaga na maisaayos, linisin ang Manila Bay. So kung ikaw, ordinaryong tao ka, magtataka ka dito sa taong ito eh. Pero may dahilan po. At yan ay alam na alam ko. Ito pong si Loren Legarda, NPA po yan. Komunista. No? At siya mismo umamin. Ito nga oh, balita ng Inquirer. Okay? Legarda, "I work with the left. Nothing wrong with that." Dito pa lang maling-mali na siya eh. So, <clears throat> dati siyang sa mga kaidaran ko, no? Dati po ito umaakyat talaga ng bundok. Opo, naibabalita yan. Naibabalita. Media po ito dati si Loren Legarda sa ABS-CBN eh. At dati, nakikipag-negotiation yan sa mga NPA. Nakikipag-dialogo yan. No? <clears throat> Naibabalita po yan. Sa mga kaedad ko, alam po yan. Talagang namumundok itong taong to. Membro talaga ito ng kilusan. No? So, basahin natin yung report ng Inquirer. Arguing that there's nothing illegal in espousing leftist ideology. Ha? <clears throat> Oh, wala namang illegal doon. Pero alam mo yung mga ideology ng mga komunista, mga masasama yung ideology nila. Ang ideology nila, eh, i-take over ang gobyerno. Mam-brainwash ng mga magiging miyembro nila, <clears throat> mag-recruit, lokohin yung mga tao, pati pamilya. <clears throat> Yan yung mga ideology nila. Masasama. Kaya, wag mong sasabihin nothing wrong with that. Isa kang public official. Taga-gobyerno ka. Tapos, at the same time, <clears throat> nakikipag-work ka sa kalaban ng gobyerno. Maling-mali po eh. Itong taong to, napaka-opportunista nito. Now, sino-sino ba ang against sa Dolomite Beach? Unang-una na, mga NPA, mga komunista. Bakit? <clears throat> Eh kasi, Duterte yan eh. No? Lahat ng magaganda na ginawa ng Duterte, War on drugs, war on corruption. Ito yung simpleng Dolomite Beach. Kailangan nilang wasakin yan. Kailangan nila siraan yan. Ayaw nila na magtuloy-tuloy yung paghanga ng mga tao kay Pangulong Rodrigo Duterte. Ayaw nila. Kailangan nilang basagin. Ha? Para makapasok sila. Kasi kung hindi, itsapuwera talaga sila sa gobyerno. <clears throat> Kaya ito inaabsorb ng Dilawan. Ngayon, inabsorb na rin ng Marcos administration. Magkakasangga na sila. Mga Marcos administration o alay ng Marcos, <clears throat> binabanatan na rin ang Dolomite Beach. Kasi ayaw na nilang makabalik pa ang isang Duterte. Dahil nakita natin, seryoso sila, ang mga Duterte, seryoso na labanan ang droga, seryoso na labanan ang korupsyon, kaya ayaw nila. At kapag hindi nila sinira ang Duterte, hindi talaga makakabalik itong mga dilawan, hindi makakaporma ang mga NPA, mga komunista sa gobyerno. Kaya lahat ng magaganda, sisirain nila. Diyan po papasok ang ating mga kababayan na dapat maging matalino naman kayo. Okay? <clears throat> So, hindi raw nakikita yung kahalagahan nitong Dolomite. Sa isang gobyerno, no? Halimbawa, sa siyudad na lang. Sa siyudad, merong isang mayor. So, siya yung namamahala sa isang siyudad. Kaya tayo nagbabayad ng tax sa City Hall. Nagbabayad tayo ng tax dyan para maisaayos yung siyudad natin. Kaya tayo may gobyerno para maisaayos yung siyudad natin. Di ba mas maganda na unang-una, yung siyudad nyo malinis? Di po ba? Hindi yung magdadaan ka sa kalsada, kaliwat kanan, puro basura. Parang walang gobyerno naman yon. Itong Manila Bay na ito, nakita ko ito ilang beses, puro basura talaga dyan. Ngayon, mayroon pong dumulog sa Supreme Court, may mga <clears throat> residente ng Manila Bay na naghain ng complaint sa Supreme Court. That's why ang Supreme Court inaksyonan nito at nagbaba sila ng desisyon na dapat i-rehabilitate. 2008 noong ibinaba ang desisyon. At si Pangulong Duterte lang ang ano bang tawag nito? Nag-implement. Siya lang yung may malasakit na nag-implement nito. <clears throat> Unang-una, ano daw ang kahalagahan? Hindi raw makita eh. Hindi ko malaman bakit naging senador itong taong ito. Number one sa tourism. Kung ikaw gusto mong maraming mag-tour sa syudad mo, ang unang-una mong gagawin, linisin ito. Hindi uubra na yung lugar mo mabaho. Kaya nga mayroon dito mga residente ng Manila Bay na dumulog sa Supreme Court para mai-rehabilitate ito dahil baka may mga hotel doon eh, may mga restaurant malapit sa Dolomite Beach na kung ikaw isang foreigner at nandun ka sa mataas na building na hotel, tiyak makikita mo yung napakaruming Manila Bay. So kung ikaw <clears throat> ang may-ari ka ng hotel, hindi ka ba mahihiya nun? So tatawag ka ng, kumbaga, <clears throat> hihingi ka ng saklolo. Saan? Sa gobyerno. Eh mukhang walang aksyon ang gobyerno. Kaya dumulog sa Supreme Court. Ganun pa man, naghintay pa ng maraming taon bago ma-implement yung ibinabang hatol ng Supreme Court. Number one, ang kahalagahan po, Madam Loren, ay tourism. No? <clears throat> Kaaya-aya po ito sa mga papasyal. Kahit na po hindi foreigner, kahit taga Visayas, pumasyal dyan, walang maipipintas. No? Dahil maayos, mabango, o sabihin natin walang amoy, no? At yung tubig, nalilinis. Environmentalist pa naman daw si Miss Loren Legarda. Kuno. Napaka-opportunista po niyan. Ginagamit lang yung pagiging environmentalist niya kapag eleksyon. Pag wala ng eleksyon, wala nang pakialam sa environment yan. Ganun, kala nyo ba totoong environmentalist yan? Hindi. Pag eleksyon lang po, maririnig nyo yan. Ganun din po yung mga makakatulong sa kanya. No, mga tao. Si Quiboloy, nilapitan niya, tinulungan siya, binigyan siya ng platform. Si VP Sara, <clears throat> tinulungan din siya. Kung sino yung makakatulong sa kanya pagdating sa eleksyon, akala mo, maamong tupa yan. No? Kailangan kanya eh. Dahil mag-i-eleksyon eh. Pagtapos na ng eleksyon, yan babanat na ng babanat yan. Siguro, pinipiga din siya ng kilusan na magsalita ka naman dito. No? Wala naman na eleksyon eh. Matagal pa ang susunod na eleksyon. Magsalita ka dyan. Siguro ganun din ang ginagawa. Kasi miyembro nga siya eh.
So number one, tourism. Makikinabangan ng turista yan. <clears throat> Number two, nililinis niya po yung tubig. Ayon sa pag-aaral, ang dolomite ay nakakapaglinis ng tubig. Okay? Kasi yung dumi, dumidikit yan sa dolomite. No? Pagdating ng araw, ng sikat ng araw, ina-absorb naman yan pataas. <clears throat> So yung cycle, nalilinis po yung tubig. At kapag umulan, mas nalilinis niya yung tubig. That's why, marami na pong isda dyan na dati walang nabubuhay na isda dyan. Dinadayo na rin po yan ng mga malalaking ibon. <clears throat> May mga nagbablog dyan eh, napapanood natin. Dati wala pong ganon. Walang isda dyan, walang mga ibon. Ngayon maganda na. So ayon sa hinatol ng Supreme Court, dapat yan gawin ng recreational use. So pwede mong pagpasyalan. Marami pong kahalagahan yan. <clears throat> Unang-una na yung kalinisan. Eh, mas maganda po na malinis yung ating lugar kaysa naman mabaho at madumi. No? <clears throat> Dahil isa sa ayos mo nga ang syudad eh. Kaya ka nga may gobyerno eh. Para maisaayos, maging maganda yung syudad mo. So, kung ikaw, anong taong ka naging senador? Anong ginawa mo sa napakaruming, excuse me, <laughs> ulitin natin, napakaruming Manila Bay? Anong ginawa mo bilang senador? Wala, di ba? Wala. Ibig sabihin, ayaw mo ng malinis. Gusto mo marumi siya. Ganon kasi ang ideology ng mga komunista. Ang gusto ng mga komunista, may korupsyon, may droga. Ang gusto ng komunista, walang trabaho. <clears throat> Ang gusto ng komunista, ayaw niya o wag umasenso ang mga Pilipino, lalo na ang bansa, para tuloy-tuloy yung kanilang recruitment. Kasi pag maunlad na yung isang mamamayan, may maayos na trabaho, sa tingin mo marirecruit pa nila? Hindi, maayos na eh. May pamilya ko, dito ko sa pamilya ko. Maayos yung trabaho ko, namumuhay kami ng mapayapa. Ayaw ng komunista yun kasi wala na silang marirecruit. 'Di ba? So ito yung gusto nila. Maraming korupsyon, may droga, magulo. <clears throat> Nagagalit ang tao, yan ang gusto nila. Ngayon, nagtatagumpay sila. At mayroon silang posibleng ma-recruit.
Kaya ganyan po ang ideology ng komunista. So, hindi po tama yung sinasabi mo na nothing wrong with that to work with the left. Maling-mali po. <clears throat> Mga taga-UP lang siguro ang mapapaniwala nyo. <clears throat> Kasi mga matatalinong tanga yung mga nandyan. Hindi naman lahat. Pero marami dyan mga nanggaling sa NPA. No? So, kaya nagsasalita yan si Loren Legarda, NPA po yan. Okay? Maraming maraming salamat po. See you po next time. Bye-bye.